Hello po. Unang-una po, gusto ko po magpasalamat na naging parte po ako sa proyektong ito. Sobrang blessed po para sa akin na makasama po yung mga artista na may experience na sobrang dami ko pong natutunan. For me, sobrang ganda lang din po ng bond namin sa isa't isa. At para sa akin siguro po na-stretch po talaga ako sa pagdating sa drama. Yun po talaga yung masasabi ko. Grabe po yung growth ko at sobrang proud din po talaga ako sa sarili ko at napakita ko dito sa proyektong ito. Yun po.
Thank you, Vince. Next questions are for Miss Manilyn Reynes and Mr. Boboy Garovillo. Ito yung question. Ano po ang papel ng mga karakter ninyo sa buhay ni Terra ang pwede niyong ma-share sa mga kapuso natin ngayong hapon?
Tumayo talaga. <laughs>
Parang kailangan kami tumayo eh. Anyway, ang papel namin, eh, kami, ako yung lolo ni Terra. Si Mona naman ang nanay ni Terra. Ang panggap na nanay. No? Kasi adopted, di ba?
Yes, opo, kami ang tagapangalaga naman ni Terra sa lupa habang... Ay! Na-excite, hindi nga pala pwedeng sabihin yun. Pero habang nasa lupa si Terra, kami ang nag-aalaga sa kanya at lahat ng matututunan niya sa lupa na kabaitan, lahat ng pag-uugali, dadalhin niya yun kahit saan siya.
Kasi yun ang aming papel talaga. Kasi yung lahat ng kabaitan at kasamaan sa mundo nanggagaling sa lupa muna. Kahit na ilaban mo sa ibang Encantadia, eh pareho pa rin yung pinaglalaban mo. So yun ang asang naipasa namin kay Terra. Yun, exciting yung trabaho namin doon. Gusto ko sana maging Sangre, pero <clears throat> sabi ni B, hindi raw pwede.
Yun ang nirereklamo niya sa akin kanina pa eh. Sabi niya, gusto ko mag-costume ng gano'n. <laughs> Anyway, dagdag ko lang, no? Encantadiks, maraming salamat sa inyong lahat. Alam niyo ba na nanonood kami ngayon? Bakit ang gagaling ng mga batang to? Ha? Bakit ang gagaling nila? <laughs> Totoo! Nakakamanghang panoorin. Ang gagaling ninyo. Ang husay ng mga batang ito. Congratulations, Team Sang'gre. Congratulations po sa lahat, sa hard work ninyo. Hindi lang sa mga tao on, pero off cam din. Salamat po at ang ganda-ganda ng palabas natin.
Thank you po, Miss Manilyn and Mr. Boboy. Next question is for Mr. Gabby Eigenmann. Si Gabby, ito po yung tanong natin. Ano yung mga remarkable na fight scenes na hindi nyo makakalimutan nung ginawa po ninyo ito?
Parang nakalimutan ko na. Actually, pinaka memorable is yung away namin off-cam. Lahat kami dito nag-aaway. No, we love each other. Hindi ko siya pwedeng banggitin, pero ang pinaka-memorable sa akin, <laughs> marami. Pero meron isa talaga na hindi ko makakalimutan. You know, while you're working, lalo na pag gagawa ka ng fight scenes, accidents happen. Accidents happen. At ito, sure to, aksidente talaga to. Walang personalan. Pero napunta ako sa ER. Abangan nyo na lang yung kung sino yung kalaban ko doon. Pero like, you're asking me kung memorable, yes. Memorable yun. Buti nga naalala ko pa eh. Pakita ko sa inyo yung sugat. Mamaya. Direct zoom. <laughs> Hindi, pero sa totoo lang, mas memorable ang fight scenes not just for me, but for sa mga Sang'gre, watching them, memorable talaga. Pag napapanood ko sila. Very memorable.
Thank you, sir. Get well soon po. Next question.
Wala akong sakit. Okay ako. <laughs>
Next question is for Miss Bianca Umali. Miss Bianca, what message do you hope this version of Sang'gre conveys to its audience, especially to longtime fans of Encantadia?
Sa palagay ko po, ang mensahe na gusto kong maiparating ng Encantadia Chronicles Sang'gre sa Encantadiks at sa lahat pa po ng ibang mga manonood ngayon is that Encantadia is a representation of whatever we want to be. Encantadia is a world open to anyone who is dreaming, who is going through something, or simply just existing. Sa Encantadia, merong apat na elemento na iba't iba ang personalities that anyone can resonate with whoever. At sa Encantadia, it is not defined by any gender. You can be anyone and anything you want to be. Sa Encantadia, nasa ibang mundo ka. Sa kabila ng lungkot na pinagdadaanan nating lahat dito sa mundo natin, maaari kang pumunta sa Encantadia at doon magsasaya ka at makakasama mo ang iba't ibang mga pusneya, iba't ibang mga nilalang at iba-ibang mga warka. <laughs> Encantadia is for everyone. Ang Encantadia po ay nasa puso nating lahat. At ito po ay para sa atin at ginawa namin para sa inyo. Avisala Eshma.
Avisala Eshma, Miss Bianca. And may I invite everyone to please stand up? At this point, atin naman pakinggan ang mga mensahe mula sa mga bagong tagapagligtas at kalaban sa mundo ng Encantadia Chronicles Sang'gre. Let us start with Miss Glaiza de Castro.
Muli, maraming maraming salamat po sa oras na ipinagkaloob niyo sa amin. Maraming maraming salamat din sa naging parte ng Encantadia ng mga nakaraang taon. Masayang masaya po kami na makita namin kayo ulit.
Ko to eh. At sa mga bagong tagapangalaga, sobrang proud ako sa inyo. Sobrang proud ako sa inyo. Nakakatuwang makita na nag-mature kayo, na nag-grow kayo. Ang dami ko po kasing eksena na kasama sila. Kaya nakakatuwa na finally ay nakita nyo na sila at makikita nyo na po yung pinaghirapan ng lahat. Maraming maraming salamat po sa team ng Encantadia, sa Sang'gre ngayon na ginabayan niyo po kami. Salamat sa pasensya niyo sa amin. Salamat sa tiwala niyo sa amin hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po. Sa lahat ng bumubuo ng Encantadia, maraming maraming salamat sa pagkakataon na binibigay niyo po sa amin. Mula noon hanggang ngayon, mabuhay po ang Encantadia.
Viva Live Encantadia!
Thank you so much, Miss Glaiza. Up next, Miss Sanya Lopez.
Pirena, bakit ka umiyak? Eto po, ulitin ko po, maraming maraming salamat po. Maraming salamat dahil, ayan tuloy.
And this
Maraming salamat po kasi kung hindi dahil sa Encantadia, baka wala po ako dito. Pirena kasi pa siya naiiyak. Maraming salamat po sa lahat ng bumuo ng Encantadia, sa lahat po ng mga magaganda ninyong naisulat, sa kwentong naibigay natin sa mga manonood, sa saya, sa inspirasyon na binigay natin sa kanila. Nandito lamang po kami para gampanan yon. Pero kayo po talaga yon. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa ating mga boses, sa lahat ng bumuo ng Encantadia mula umpisa hanggang ngayon. At ngayon sa inyong mga sangre, mga bagong sangre, dahil nasa inyo na ang mga brilyante, kayo naman magpatuloy na magbigay ng inspirasyon sa mga kabataan at sa iba pang mga kababayan natin dito. Yun lang ang masasabi ko. Evo Live Encantadia! Avisala.
Avisala Eshma, Miss Sanya. Up next, we have Miss Rhian Ramos.
Sorry, I'm not gonna cry. Thank you so much to GMA, to our creators, to our directors. Thank you so much to all of the bosses and also everyone here on stage with me. Thank you for this once-in-a-lifetime opportunity to be a part of this show and in this way. Magpa-plug ba?
<laughs> Nag-message. Hindi. I just wanted to express talaga my sincere gratitude and thankfulness for this opportunity. And gusto ko lang sabihin sa lahat na ipagtanggol nyo na ang inyong mga mundo dahil parating na ang lamig.
Thank you so much, Ms. Riel. Up next, we have Kelvin Miranda.
Ayun, syempre, unang-una po, maraming maraming salamat po sa GMA. Uulitin ko po sa pagkakaluklok niyo po sa akin dito sa kinaroroonan ko ngayon, kinalalagyan ko ngayon. At ito pong Sang'gre na to ay mamarka po sa puso ko mula ngayon hanggang katapusan. Dadalhin ko siya sa labas ng mundo. Ipagpapatuloy ko ang aking misyon na mag-inspire ng marami pang tao. And gusto ko lang din magpasalamat sa mga naunang Sang'gre na kung hindi dahil sa inyo, hindi kami matututo, hindi kami magiging matapang para gampanan ang aming mga gampanin na kailangan namin. Ayun, napakarami kong natutunan sa show na to. Hindi lang sa loob, sa paggawa, ganoon na din sa personal kong buhay na nagpapatibay sa akin. Kaya maraming maraming salamat po. At June 16 na po ang Sang'gre. Ayan, abangan niyo po. Napakarami pong kwento na handog sa inyo ng Sang'gre. Maraming salamat po.
Thank you, Kelvin. Up next, we have Angel Guardian.
Salamat.
Magandang hapon po sa inyong lahat at salamat po sa oras ninyo ngayong araw. Unang-una po sa lahat, of course, gusto ko pong magpasalamat sa napakalaking tiwala ninyo sa akin. Nagampanan yung character ni Deia more than I believe in myself. And until now, sobrang surreal pa rin sa akin. Hindi pa rin ako makapaniwala na andito ako, na pinapangarap ko lang to. Actually, hindi ko nga ever naisip na magiging tagapangalaga ako ng brilyante. Ng kahit anong brilyante. Naglalaro lang ako nung bata ako bilang amihan. At ngayon nandito na ako. Sobrang natupad yung childhood dream ko. And thank you so much po. Hindi ko ma-express sa words kung gaano po ako nagpapasalamat sa mga writers po natin, sa mga bosses, at sa lahat po ng bumubuo ng Encantadia. Alam ko na hindi po naging madali. Sobrang dami pong sakripisyo, disiplina, lahat-lahat po ginawa namin para po mapaganda itong show. At salamat din sa mga Sang'gre na tumulong din sa amin. Maraming maraming salamat. At sa lahat ng bumubuo ng Encantadia, sobrang nagpapasalamat po ako mula sa puso ko. At nagpa-plug din po ako, <laughs> June 16 na po, ang Encantadia Chronicles Sang'gre. Thank you so much po. Thank you.
Thank you, Angel. Next, we have Faith Da Silva.
<laughs> Avisala Eshma, sa lahat po na nagpunta dito, nagbigay po ng oras sa amin para sumuporta sa buong Encantadia. Maraming salamat po sa lahat ng mga staff and crew natin na kasama namin sa buong journey na to na hindi naging madali. Ngunit everything is so fulfilling because alam nating lahat na yung passion na ibinigay natin, yung motivation, yung determination, inilaban talaga natin to in and outside of the camera. At alam nating lahat yan. At syempre, andito ako, yung purpose ng Apoy ay hindi lang kung hindi magalit, kung hindi maging passionate, but also to bring warmth and comfort sa mga bahay natin, di ba? At sa mga manonood po, andito po ang Encantadia Chronicles para maghatid ng pag-asa sa ating lahat na sa lahat ng delubyo na pinagdadaanan ng mundo natin, basta ang mindset mo at ang puso mo ay totoo, lahat ay posible. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at gusto ko lang din magpasalamat sa apat sa inyong mga sangre. Dea, Tera at Adamus, maraming salamat dahil kasama ko kayo sa journey na to. At naging malakas ako at matatag at mahusay nang dahil sa tulong ninyong tatlo. Maraming maraming salamat sa aking Ada Pirena, sa pagbasbas mo at sa pagbibigay mo sa akin ng lakas. At kay Danaya, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Andito na po ang Encantadia Chronicles, ang bagong henerasyon ng mga Encantadia. Sangre.
Thank you, Faith. And for the finale, a message from Miss Bianca Umali.
Avisala po sa lahat po ng mga nabubuhay na nilalang dito mula po sa mundo ng mga tao at sa mundo ng Encantadia. We cannot emphasize more how much of a journey it was to create this project. This was 2 years of our lives. At hindi po biro yun. 2 taon po yun na ito po ang priority ng mga buhay namin. 2 taon po yun na ibinuhos namin ang lahat ng paghahanda namin, ng oras namin, just to make everyone proud. Finally, andito na po kami sa harap ninyo. Nakatayo at naninindigan that we will not disappoint you. Nagawa po namin ang Encantadia Chronicles Sang'gre na ang Encantadiks po ang nasa puso at nasa isip naming lahat.
I know we have been saying that us actors, this is opening so much doors for us. At nagpapasalamat kami na nandito kami. Pero hindi lamang po ito para sa amin. We dedicate all the hard work to the people off camera. Sa mga boss po ng GMA, maraming salamat po sa inyo. To our PM, Miss Camille, maraming salamat po. To our EPs, Miss Winnie, Miss D, maraming salamat po. Sa lahat po ng aming mga PA, down to our utility, our catering, our portalet boys, ang aming mga ilaw, engineering, cameramen, and of course, our directors, Direk Enzo at Direk Rico. And to our fight directors as well. Avisala Eshma po sa inyong lahat. At para po sa Encantadiks, sa wakas, magbubukas na po muli ang mundo ng Encantadia at para sa inyo po ito. Sa June 16 na po, Encantadia Chronicles, Sang'gre. Esta Secto!
A round of applause, please, for our powerhouse cast of Encantadia.